Hanggang sa tinanggal ng babae ang larawan ng kasal sa dingding. At lumitaw ang maraming espesyal na medalya. Saka lang niya nalaman na ang asawa niya na akala niya'y walang silbi. Nagtatago siya ng isang kakilakilabot na sikreto. Pala si Luktan ay isa sa mga nangungunang siyentipiko ng China. Kaya niyang magdisenyo ng ikasyam na henerasyon ng fighter jet. Puno ng susi ng mamahaling kotse ang aparador. Kahit ang mga mamahaling vilya sa Beijing. Ginagamit lang niya bilang suporta sa mesa. Ngunit upang protektahan ang kaligtasan ni Luktan, hiniling ng gobyerno na itago niya ang kanyang tunay na pagkakakilanlan. Kaya, hindi alam ng asawa niya ang totoo niyang katauhan. Hanggang sa isang araw, hindi na nakayanan ni Nguyen ang kawalan ng silbi ni Luktan. Nagpasya siyang humingi ng diborsyo kay Luktan. Ngunit sa sandaling handa na silang punitin ang kanilang marriage contract, bigla na lang humingi ng pahintulot sa unit si Luktan. Upang mapanatili ang kaunting dignidad ni Luktan. Pumayag si Nguyen sa kahilingang iyon. Ngunit nang umalis si Luktan, ang ina ni Nguyen, na nais siyang insultuhan, ay sinundan at kinunan ng live ang bawat kilos ni Luktan. Ang ganda naman ng babaeng iyon. Nagmamaneho pa ng Rolls Royce. Bakit siya pumunta sa bahay ni Luktan? At mukha pa siyang lubos na naggalang kay Luktan. Nguyen. Sino ba yung babaeng yun? Hindi ko pa siya nakikita dati. Baka naman. Siya ang bagong kasintahan ni Luktan. Nay, sobra kang nag-iisip. Kahit na isa si Luktan sa mga walang kwenta. Hindi niya ako ipagkakanulo. At saka, ang taong tulad ni Luktan, paano niya magugustuhan ang babaeng mayaman na ganyan? Si Lam, sinabi ko na sa iyo, di ba? Huwag kang pumunta ng basta-basta sa bahay ko. Kailangan ng kumpanya ko ang iyong bagong patent. At saka, hindi ako pumasok sa bahay mo. Sige, kalimutan na natin ito. Sumama ka sa akin sa loob ng bahay. Luktan. Ito ba ang dragonfish mo? Ang galing mong mag-alaga. Ang ganda ng isda. May ibang nagbigay nito sa akin. Itinataas ko ito para masaya. Ang kalabaw ni Lainim. Ang hipon ni Buckfatch. Ang kabayo ni Tuhong. Tigre ni Daitien. Luktan. Gaano ba talaga siya kay Aman? Ale Lam. Uminom ka muna ng tsaa muna ng tsaa. Maghintay ka sandali. Hahanapin ko ang disenyo. Ito. Ang porselanang tasa mula sa dinastiyang Le.
Luke Tan. Nagpulong na kami. Nagpasya kaming bilhin ang iyong bagong patent sa halagang isang bilyong dolyar at tatlong porsyento na pagmamayari sa Lam Corporation. Ano sa palagay mo? Huwag na lang yung pagmamayari. Ngayon ako ang pangalawang pinakamalaking shareholder ng Lam Group. Ang pagkuha ng mas maraming pagbabahagi ay hindi makatwiran. Lam Tan, bakit hindi makatwiran? Sinabi na ng tatay ko, kung wala ang tulong mo, matagal nang nabangkarote ang Lam Group. Kahit ilang shares ang kunin mo, ayos lang. Sabihin mo sa tatay mo, na ako'y isang taong payapa ang pamumuhay. Hindi ako angkop sa board of directors. At sabihin mo at sabihin mo sa kanyang kalimutan na ang balak na yon. Alam mo rin pala ang bagay na ito. Sige, maupo ka muna at maghintay ng konti. Tama, tama ka. Si Luke Tan ay isang walang kwentang tao. Wala nang ibang sasabihin. Ang sira-sirang kotse niya pa lang. Sinong babae ang magkakagusto sa kanya? Noon, araw-araw hinahatid sundo ni Luke Tan si Nguyen sa trabaho. Ngayon, nandidiri na ako. Tia Fang, huwag kang mag-alala. Sa mga susunod na araw, ako na ang bahala sa paghatid sundo kay Nguyen sa trabaho. Tingnan ninyo. Hindi ba ako nagkakamali? Bakit ang daming susi ng mamahaling kotse ni Luke Tan? Nguyen. Anong nangyari? Sa iyo ba ang mga sasakyang iyon? Paano ako magkakaroon ng ganoong karaming sasakyan? Nitong mga nakaraang araw, nasa lungsod lang ako. Hindi ko rin alam. Naloko kayo, mga lighter lang iyon. O kaya mga modelong kotse. Mga taong hamak, gusto lang niya sa mga ganitong kalokohan. Ang tunay na sasakyan ay hindi mabibili. Ang dami-daming susi ng peke ang binibili. Tapos pupunta sa bar, at inilagay ang susi ng sasakyan sa mesa. Tingnan kung sinong tandang babae ang mahuhuli. Pagkatapos, naloloko ang mga babae sa pera at pag-ibig. Ay nako! Mayroon pa bang ganitong klaseng panloloko? Putang inang Luktan na to. Walang hiya talaga. Ang kotse ko ay tunay na B M W ha. Natam, baka gusto mong subukan. Tingnan mo kung peke ba ito. Hindi na kailangan. Huwag mong banggitin ang mamahaling kotse. Kung totoong mayaman si Luktan. Luktan. Makakabili sana siya ng bahay sa lungsod. Kahit maliit na apartment lang. Pero pinilit niyang manirahan sa probinsya ng matagal si Nguyen. Ngayon naman, iba na ang anak kong babae. Nakabili na siya ng bahay sa lungsod. Ang mga hamak na tao tulad ni Luktan. Hindi talaga siya bagay para kay Nguyen. Diyos ko, ano yan? Gintong titulo ng lupa. Ito, iyan ang titulo ng pinakamahal na villa sa Beijing.
Luktan, ang dami mong mansion sa Beijing. Ito ay regalo sa akin ng aking ama. Bakit kaya hindi pantay ang mesa na ito? Sakto na. Diyos ko, ginamit ni Luktan ang titulo ng mansion sa Beijing para pantayan ang mesa. Paano nangyari yun? Saan kaya nakuha ni Luktan ang napakaraming titulo ng lupa? Ang isang villa ay nagkakahalaga din ng sampu-sampung milyon. Marami si Luktan na mga bahay sa subdivision. Hindi bababa sa sampung bilyon. Tama, sampung bilyon. Baka naman isa si Luktan sa mga lihim na bilyonaryo. May kilala ka bang bilyonaryong nakatira sa probinsya? Tama nga. Gaano ba kayaman si Luktan? Hindi ko ba alam? Napansin ko, gumagawa rin pala si Luktan ng pekeng dokumento. Nguyen. Tama lang ang paghihiwalay mo kay Luktan. Kung gagawa siya ng ilegal, maaari kanyang madamay sa problema. Kung ikaw ay isang ta- kung ikaw ay isang tao, dapat tayong gumawa ng mabuti. Tulad ko halimbawa. Ilang dekada akong nagsumikap sa trabaho. Kakabili ko lang ng kondo. one hundred sixty square meters ang laki. Ay nako, kahit hindi kasing ganda ng isang mansion. Mas maliit lang ang bahay ko. Pero kahit papaano, may pera ako para makabili ng bahay. Hindi ako nag-aalala na gumawa ng ilegal na bagay. Hindi ko inakala na gagawin ito ni Luktan. Yenho, tulad ngayon, hindi natin pinanood ang camera. E bobo ka pa rin. Akala mo, si Luktan ay totoong tao. Pero, para sa akin, hindi ganoon ang bayaw mo. Bayaw mo pa ang tawag mo sa kanya. Sino bang bayaw mo? Dapat mag-ingat ka sa mga sinasabi mo. Ikaw ay isang estudyante. Ano ba ang alam mo? Notam, ayaw ko ring maniwala. Pero malinaw ang katotohanan sa harap ko. Ma- marahil si Luktan, dahil gustong makasabay sa aking pagunlad. Kaya niya ginawa ang masamang bagay na ito. Naiintindihan ko ang kanyang pinanggalingan. Pero mali ang landas na tinahak niya. Huwag na lang. O kaya ganito na lang. Pareho pa rin naman kayong mag-asawa. Dapat payuhan mo siya. Basta pumayag si Luktan, pwede siyang magtrabaho bilang gwardiya sa kumpanya ko. Bawat buwan, binayaran ko siya ng limang libong dolyar. Para na rin nating ginamit ang basura. Makapasok sa U C Corporation. Iyon ang pinakamalaking swerte ni Luktan. At biyaya ng tatlong henerasyon ng pamilya mo. Ano ba ang hinahanap ni Luktan?
Ayan pala, narito. Sa wakas, natagpuan ko rin. Luke Tan, okay ka lang ba? Okay lang ako, pero, medyo napilay ang likod ko. Tulu, tulungan kitang umupo dyan. Subukan mong tingnan. Luke Tan, kinakatawan ko ang aking ama. Salamat sa iyong buong pusong tulong. Diyos ko, ito ang black card ng Beijing Bank. Ano, ang credit limit ng black card ng Beijing Bank ay hindi bababa sa sampung bilyon. sampung bilyong dolyar, dolyar.